Hi mga ateng! Nandito kami ngayon sa farm! <laughs> Nandito kami, manood kami ng ano, ng nagtatanggal ng ano, tatanggal. Naggagatas dito, dito. Naggagatas sila dito. Gagatasan nila yan. Yan yung gagatasan. <laughs> Dito po yung gagatasan namin, yung sinusundan namin. <laughs> Mataba po ba? Wow! Ang dami ng baka! Oh, dami baka. Ayan, dito sila pumapasok para dito sila gagatasan. Diyan sila gagatasan. Eto, eto, yung napupuntahan ng gatas. Dito pala napupunta yung gatas, mga ateng. Hindi pala dun sa isa. Dito pala yon. Dito pa napaprocess yung milk.
Pwede dumaan dyan?
Yehey! Nandito mga baka. Dito sila ginagatasan. Lilinisan yan. Ay, naisuot na yung gatas! Ayun yung gatas, oh. Diyan na pupunta yung gatas, sinisipsip nun. Ganito yung paggagatas. Pag nahugasan na sila, doon sila nahuhugasan. Tapos, eto, isushoot na lang gatas sa dede. Ayan na. Ayan, tinatanggal na yung ano, yung natapos na nagatasan. Oh. Inaalis na. Ayan, sa kabila yung hinuhugasan yung dede. Dito sa kabila yung lumalabas na. Alam nilang lumabas, oh.
Thank you mga ateng sa panonood. See you again on my next vlog. Bye!